May tumatawag sa akin.
Hello, how are you?
Ano ngayon? Ah, Monday?
Tuesday.
Tuesday? Bakit ka tumatawag? Kasi wala si Cherry?
Hindi naman sa ganun. Siyempre, ano,
Ano?
Namimiss ka niyan.
Ah, sasabayan kita kumain. Gusto mo? O sige,
dami ng tama ah.
O sige, babantayan kita. Babantayan kita habang kumakain ka. Para alam ko kung paano ka kumain.
Siyempre, ganito lang po.
Paano kumain ng isang Asian Pakboi?
Ganito lang kumain kasi.
Kakamayin?
Oo, ano ka ba?
Ah, kinakamay pag kumakain.
Siyempre, ano ka ba? Ano tayo eh? Ang lalagyan mo lang ganito yan. Nakita ko to. Ito ang tinatawag na
Anong tawag dyan?
pechay. Basta maanghang na pechay.
Maanghang yung pechay. Hindi naman ganyan yung pechay sa amin. Matamis yung pechay namin.
Hindi, dito nga nasa Korea kasi ako eh.
Ah, nasa Korea ka. Umaanghang yung mga pechay dyan.
Ang dito
Kala ko ba dito ka lang kumakain ng pechay? Ba't dumayo ka pa ng Korea para sa pechay?
Eh kasi ano eh, yung pechay doon,
O ano yung malalagkit na nakalagay sa pechay?
Malagkit. Ano to? Keso sa puti.
Ano? Keso sa puti?
Oo.
Ah, kaya kulay puti yung malagkit. Ay, ang sarap naman pala kumain ng isang Asian Pakboi. Ang sarap. Malinamnam. Malasa.
Sobra.
Juicy.
Sobra, kumakatas pa nga eh.
Kung mahahalintulad mo yung kinakain mo sa pechay dito sa Pilipinas, kanino mo ihahalintulad at saan? Manila, Rizal, ganon. Depende sa pechay na mga natikman mo, Asian Pakboi. Bulacan.
Ano? Taytay.
Taytay? <laughs> Tawag ka ng tawag tapos sa Taytay pa rin. Hindi ako sa Taytay nakatira, iba yon.
Ako ba?
Ano ka ba? Manila ako.
Manila ka ba? Ba't di mo ko in-inform? Lumipat ka na pala.
<laughs> Ano ba naman yan? Kakalipat ko lang kahapon. Iniwan na kita sa Taytay kasi yun yung mas gusto mong puntahan, malapit.
Hindi mo ko sinabihan, mas malapit na lang sa QC.
O anong gagawin natin ngayon? Puntahan mo na ako hanggat wala siya. Ako na lang pupunta sa'yo hanggat wala siya.
Pupunta ka?
Oo, puntahan kita ngayon ha. Hintayin mo ako dyan.
Teka lang.
Hey, shoot ay na, mes! Pupuntahan na kita, may sumusubo pang iba sa'yo. Bala ka nga, babay na.